Naku, madam, sa Makati din kami na-stuck ng sobrang tagal that time, nung September, para sa Travel Sale Expo and mga almost 3 hours talaga saka pa kami nakarating sa hotel. Pero ito, basahin ko lang para malaman ng lahat. Naalala ko dati nung nag-work ako sa Makati, sobrang traffic araw-araw. Kaya gawa ko sa gabi, minsan pag out, naglalakad na lang ako, Glorieta to Pasay. Alam niyo po, isa din to no na parang concern natin sa Pilipinas. Buti nga po, madam, at nakapaglakad kayo that time na safety yung pakiramdam po ninyo. Kasi naalala ko sa Cebu, yung sa lugar namin, kapag gabi na, ayaw na ayaw ng nanay ko na lumalabas kami talaga. So kapag meron akong event, halimbawa sa school or sa church, kailangan talaga ihatid ako ng mga kaibigan ko or kasamahan ko sa church para safe ako. <laughs> Minsan nga nakakatuwa kasi tulad na lang ng isang friend ko, ihahatid niya ako una, tapos pagkahatid na niya ako, ihahatid ko naman siya kasi medyo malapit lang naman yung bahay namin. Magkaiba kami ng BEC pero meron parang shortcut na pwede kaming mag-meet sa gitna. Basta makita lang ng both parents namin na naihatid na namin yung isa't isa. So, parang pangarap natin ano sa puso natin bilang mga Pilipino na nandito na nakatira sa Taiwan na sana no, ganito din sa Pilipinas na kahit anong oras, kahit na madaling araw na, nakakapaglakad ka ng maayos at hindi ka natatakot na baka mamaya hablutin ka lang ng kung saan-saan, di ba? Sa akin kasi, alam mo madam, okay yung ginawa mo na naglakad ka kasi naghanap ka ng paraan. Pero kapag security na or seguridad na ang pag-uusapan, talagang yan yung dapat bigyan ng malaking parang prioridad sa bansa natin sa Pilipinas. Kasi isa sa pinaka-importanteng bagay bakit hindi tayo umuunlad kasi not everybody feels safe eh. Alam mo yung nakukulangan tayo sa pagiging matiyaga. Halimbawa, dito sa Taiwan, ang daming night market, ang daming nagkakaroon ng extra income kasi habang nag-work sila sa umaga, o may extra-extra sila sa night market ng saglit kasi syempre, 'di ba, marami tayo ngayon na alas 12 na tayo natutulog. Oo, imbis na mag-scroll-scroll ka sa cellphone from 9 p.m. to 12 na 3 hours din yun, pwede kang mag-extra sa night market, pwede kang magbenta o kung ano-ano man dyan. So, alam niyo po talaga yung feeling safe and being safe is really important if we wanted to improve our lives. Talagang Kailangan natin magtrabaho, tama. Pero kailangan natin na safe din tayo habang nagtatrabaho.